One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Monday. So, happy Monday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, happy September na! My gosh, nakakaloka. Ang bilis ng araw, ang bilis ng panahon. Ngayon nga ay September na. Kaya, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Ayan, so mararamdaman na natin syempre ang kapaskuhan, ang bilis ng panahon, no? Parang kailan lang, Diyos ko, nagdiriwang tayo ng New Year. Ngayon, eto na naman, papunta na naman tayo sa New Year, <laughs> o, di ba? So ilang buwan na lang, apat na buwan. Pero syempre marami pang pwedeng mangyari, marami pang magaganap sa mundo ng pageantry at mas papunta na tayo sa exciting moment. Ganon! Kaya naman, syempre, Diyos ko, abang-abang tayo ng mga update, mga chika, at tumambay lang kayo dito sa Mama Sam Vlog. Syempre, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal. At hindi lang yan, syempre sa mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw. Maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre, marami akong hatid na chika ngayon na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So, yun nga, para sa una nating chika, pambato natin sa national, pambato natin sa Miss Teen International na si Anna Margaret, na sabotage daw. So ayun nga, nasabotage daw yung pageant, yung laban niya sa pageant ng Miss Teen International dahil daw yung mga kailangan niya na dapat gagamitin niya for the competition, nung preliminary competition, ay hindi daw nakarating sa kanya ng bonggang-bongga. Kung ano man yung dahilan kung bakit hindi nakarating, hindi naman niya na-explain. Pero parang feeling ko, dapat kasi yung mga kandidata, yung mga importanteng gagamitin nila sa mga preliminary competition, huwag silang umasa na, alam mo yon na Ipa-follow na lang sa kanila. Ganyan din yung nangyari kay Nikki Jamora, yung mga kailangan niya, wala, <laughs> di ba? Kaya kung ako sa kanila, kung ako sa mga lumalaban ha, eto lang, kung ako sa kanila, dapat ang dali na nila yung kailangan nila sa preliminary competition. Yung mga importante talaga, yun talaga, is kung kailangan isabay, isabay na nila. Pero kasi mahirap kasi sa totoo lang, ang nagkukumpit ang isang babae sa isang international pageant kasi una, siya lang mag-isa. Pangalawa, lahat ng bagahe siya lang ang magdadala. Kaya siguro, pinalo na lang yung kanyang mga kagamitan. Kaya ganun yung nangyari na delay-delay siguro sila ng bonggang-bongga. So nakakalungkot, di ba? So yon. Pero ito na nga, ang naging resulta ng pageant ay ang nanalo ay Miss Spain, and then first runner-up naman si Miss India, second runner-up naman si Colombia, third runner-up naman si Miss Puerto Rico, fourth runner-up naman si Mexico. Pero syempre hindi rin nagpakabog dahil ang ating pambato na si Anna Margaret Mercado ay naging best in evening gown at si Miss Venezuela. At best in swimsuit naman si Venezuela. Yon. And then, naligwak sa top eight ang ating pambato. O, di ba? Nakakaloka. So, ganun talaga. Mm-hmm. Competition yan. And then, kanya-kanyang swerte lang <laughs> yan. Ganon. But hindi time ni, ano eh, ni Miss Philippines dyan eh. Kaya, okay lang yan. At least yung experience niya na nailaban niya yung bansa natin. And then, ayun, nagkaroon siya ng experience sa mga kapwa niya kandidata na, alam mo yon, pwede niyang i-keep forever. And then, laban lang uli in the future. So, yan! Akala ko nga mananalo to kasi ang lakas nung datingan eh. Yung pala, pak! O, oh, di ba nagkaroon ng problema. Anyway, ganyan talaga, hindi naman naiiwasan yan. Dumarating tayo sa ganyang momento. Mm-hmm. At ito na nga ang sumunod natin, chika. So, bagong reyna ng Thailand para sa Miss Earth. Kinoronahan na. Ayun na nga, kinoronahan na nga ang bagong reyna ng Miss Earth. And then, anong masasabi ko sa beauty niya? So, kagabi pumunta ako doon para masaksihan ang kanilang coronation night na napakabongga na ginanap nga sa Intercontinental Hotel. At ayon, ang panalo. Ang panalo ng eksena, ang panalo ng mga ganap, at ang winner ng pasabog talaga ng Miss Earth Thailand. Pero, <laughs> ang naloka ako, sampu lang yung candidates. O, di ba? Grabe. At talagang pukpukan talaga sila doon sa entablado. Pero yung bago nilang reyna, maganda, maganda. Kahit naman ako yung una ko siyang nakita, sabi ko, ay, eto na yung mananalo. Execution, panalo, eksena, galawan talaga, boom, pasabog. Kaya sabi ko, ay, eto na yung mananalo. Pero naloka lang ako kasi nga, alam mo yon na parang wala naman na silang pagpipilian pa. Kamukha siya ni Anntonia Porsild in person. And then, ayun, kung malakas ba siya, Alamin natin yan in the future. But congratulations syempre sa bagong reyna ng Miss Earth Thailand. Ayun. So, abang-abang tayo kung ano pa ang magiging update sa kanya at ano pa ang magiging eksena niya sa Miss Earth. At ito nga, speaking of Miss Earth, ang Thailand matagal na rin daw na naghihintay na masungkit ang corona ng Miss Earth Crown. So tingin mo, Mama Sam, ito na kaya ang hinihintay nilang kandidata? To be honest, nasubaybayan ko tong Miss Earth Thailand eh. Mabait si Doktora, oo. At masasabi ko naman na talagang ano siya, porsigido siya na maibigay sa kanila ang corona ng Miss Earth. At sa totoo lang, deserve naman nila. Yung mga kandidata nila, di ba, nakadalawang top five na sila. Ayan nga si Baitong, ang unang-una yung nilaban nila, magaling din talaga pagdating sa kudaan, magaling magsalita. And then yung sumunod naman si Spy ay medyo hindi ako sanayon kay Spy. And then sumunod si Cora. Ay nako, si Cora yung talaga, yung nakita ko siya last night. Ay nako, para siyang Miss Universe. <laughs> Oo, yung beauty niya, yung height, perfect talaga. Kaya hindi ako nagtaka kung bakit to nakarating sa top five. Eh, kasi naman pag nakita mo talaga siya in person, ay pasok sa banga ang beauty ng lola mo. And then yung last year, si Soda, medyo ah, magaling si Soda, maganda si Soda, pero parang feeling ko mas maganda si Cora. And then yung bago nilang Miss Earth, ah, maganda naman siya. Kung ganda ang pag-uusapan, lumilevel yung beauty niya kay Cora. Oho. Pero ang hindi ko alam yung kanyang communication skills kung kakabog nga ba. Ayun yung nakikita ko na parang magiging problema nila dito sa Miss Earth, yung com skills, yung beauty, pasok. Pero yung kanyang magiging eksena sa Miss Earth, ayun ang hindi ko alam. Baka maeltokuyo sila ng dahil sa hindi nga marunong magsalita ng English at hindi maka-eksena ng todo-todo. But syempre, looking forward tayo kung ano nga ba ang paghahandang gagawin ng pambato nila sa Miss Earth. O, di ba? So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, yesterday nga, nagpasabog nga si Vina ng bonggang-bongga sa kanyang homecoming parade dyan sa Saraburi. Diyos ko, maraming naloka kasi nga parang, ano yan, Miss Universe ka na, <laughs> ganon. So, parang kasing yung andar nila, yung paandar talaga nila at pa-eksena nila, para silang nanalo na ng Miss Universe, ganon. Ay, nako, O A, <laughs> charot. So, yon. Ewan ko ba, hindi ko masyadong na-appreciate kasi parang feeling ko ang over, ha? Kasi yun yung pinag-uusapan kahapon sa social media at kahit yung mga tao dito na parang nagtaas ng kilay na parang anong drama yan, <laughs> ganon. Kasi nga parang Kala mo, nanalo na ng Miss Universe. Diyos ko, dinaig pa si Oppo. Eh, si Oppo nga, yung kanyang pa-homecoming parade, simple lang yung float. Pero sa kanya talagang, pak! Oh, Miss Universe na ba? <laughs> So, yan. Ganon. Siguro, ninanamnam lang nila yung eksena nga ni Veena na pagkakapanalo niya dito sa Miss Universe dahil apat na beses na nga siyang sumali, parang eto na, this is it na, di ba? So, binigay na nila ng bonggang-bongga. And then, ayun. So, marami ang lang naloloka sa kanya kasi nga parang, ano yan? Anong drama yan? Anong paandar yan? Eksena. <laughs> Charot. So, yan. Ako para sa akin, okay lang kung sinimplehan muna nila. At saka, parang, bakit may pa-homecoming? Anong drama to? <laughs> Charot. So, yan. Anyway, so looking forward ako kung ano yung ihahanda nila. Kasi ako para sa akin, sa totoo lang, sa totoo lang yung performance ni Veena sa Miss Universe Thailand, magaling talaga yung iba pang kandidata. Yung kumbaga sa kanya, soso lang. Kaya lang, since kasi na si Veena siya at they're wanted na manalo na siya, kaya okay, so binibigay na sa kanya yung eksenang yan. Pero parang maging O A yung mga eksena pa, parang mm, nakakapagtaas ng kilay. Sa totoo lang, <laughs> oo. But syempre, love pa rin natin si Veena. Si Veena ay deserve naman niya yung mga ganyan treatment. Pero bawas-bawasan lang siguro nila kasi hindi pa naman siya nananalo Miss Universe. Eh paano pag nanalo na siya ng Miss Universe, di sobra-sobrang pasabog na ang gagawin. Ay nako, kaya tuloy yung iba nagtataas ng kilay sa kanya. Sabi nga nung kausap ko kagahapon, sabi niya, sabi ko, ano naman may reaction mo sa pagkakapanalo ni Veena? Saan? Sa Miss Universe Thailand. Sabi niya, Thai siya. <laughs> Sabi, ginanon. Grabe, Diyos ko, naloka naman ako sa mga taong to na parang, at the end of the story, syempre, uh, in-embrace pa rin ni Veena talaga ang pagiging Thai. At yes, may dugo siyang ano, Indiana, pero yung yung ano niya, yung wala man siyang dugong Thai na dumadaloy sa kanyang katawan. Pero yung puso niya, for sure, one hundred percent Thai na Thai. Ganon. Nakakaloka. So, dapat nandoon yung appreciation pa din, di ba? So, yon. So, buti nga eh, ang ganda-ganda ng pambato nila sa Miss Universe na hindi na kailangan ipagawa yung ilong. <laughs> Charot. So, yon. Anyway, so good luck kay Veena at good luck syempre kung ano ang magiging ano niya, ah, uh, ano ba to? Kung ano ang magiging journey niya dito sa Miss Universe, uh, di ba? At para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, Diyos ko, mainit na pinag-uusapan, pambato ng Indonesia sa Miss Grand. Ay, si Veena din. Ayun nga, marami nga nagsasabi na ko, mukhang malakas daw ang laban ng Indonesia sa Miss Grand ngayong taon na to. Anong masasabi mo sa pambato nila, Mama Sam?
Maganda. Oo, maganda kung maganda. Maganda ang styling. Pero yung performance niya, hindi ganun kabongga. Kung pag-uusapan natin yung beauty, yes, nandoon. Beautiful talaga. At kung pag-uusapan naman natin yung styling niya, ay, kabog, winner. So talagang naluloka talaga ako sa styling niya. Ang ganda. Para siyang ano, para siyang pang Miss Universe na ganon. So, parang feeling ko, talagang pinag-aralan nila kung ano ang dapat na styling ang ipakita nila. And for sure, matutuwa sa kanya si Mister Nawat pag nakita sila. Bago na yung national director nila. And then, may chance naman talaga din sila na makabalik or makatungtong uli sa top ten dahil nga sa ganda ng kandidata nila. Performance, ayun lang. Kailangan lang niya maging pulido pa sa magiging performance niya para mas makarating siya sa dulo ng competition. Or else, kung hindi niya babaguhin yan, ay nako, may altukuyo siya ng bonggang-bongga. <laughs> Charot! So, yun. So, kasi syempre, beauty with performance. And yes, maganda naman yung performance, pero parang kulang. Mm-hmm. So, siguro konting ano pa, konting level up ay panalo. Oo, pero yung beauty, panalo. Pwede talagang makatungtong talaga sa dulo ng competition kung hindi siya bulag. <laughs> Ganon. Kasi di ba, minsan may mga kandidato sila na ang ganda-ganda pagkatapos pagdating sa ano, ay, ano nangyari? Bulag. Parang hindi naman na ganun yung beauty. Yes, panalo lang yung styling saka yung photoshoot nila. Pero yung beauty nila nawawala na kapag actual na. Kaya tingnan natin kung ganyan talaga siya kabongga, kung ganyan talaga siya kaganda. So, malalaman natin yan in the future. So, yun. Saka kung paano siya sasagot, di ba? Kasi syempre, yung com skills hindi dapat nawawala yan. Kailangan nandiyadyaan pa din. At para naman sa sumunod natin, chika, Catriona Gray, pinuri syempre ang ating bagong Miss Universe na si Maria Ahtisa Manalo. So, si Catriona, ang sabi niya, gorgeous. Oh, di ba? So, ako para sa akin, si Maria Ahtisa, Diyos ko naman, wala naman duda. Kaya nga ako masasabi ko, nako, humanda talaga sila kay Ahtisa Manalo kasi yung ganda naman talaga ni Ahtisa Manalo ay kakaiba. So, oh, yung iba hindi bumibilib ha, walang bilib sa ano ipinapakita ni Ahtisa Manalo. <laughs> Pero, Diyos ko Lord, ang Diyosa-Diyosa daw talaga ni Ahtisa Manalo in person. At kung ikukumpara daw yung beauty niya at saka yung beauty ni Vina, Ay nako, kayang lamunin daw ni Ahtisa ang beauty ni Vina. So yan. Pero syempre, tulad nga ng sinabi ko, ako, may tiwala ako sa pambato natin. Ngayon pa lang, ako na nagsasabi sa inyo, magtiwala kayo kay Maria Ahtisa Manalo dahil malayo ang mararating niyan sa kompetisyon ng Miss Universe. And then, yes, malakas sila Vina in terms of business. Parang feeling ko nga eh, uh, si Vina talagang napapansin lang ngayon dahil nga sa lakas ng business, sa pasok niya ng business. But para sa akin, syempre, beauty pa din ang pagbabasihan dyan at yung performance ng kandidata at syempre kung yung talino. Kaya malaki pa rin ang chance ni Philippines na manalo ng Miss Universe ngayong taon na to. Kailangan lang talaga paghandaan ng todo-todo ni Maria Ahtisa para alam mo yon, kumabog siya ng bonggang-bongga pagdating sa final. So, yan. So, excited ako dahil parang feeling ko ngayon pa lang si Ahtisa, ay nako, nagpapaandar na ng bonggang-bongga. So, ito na nga, di ba, nakikita ninyo, Diyos ko, simplihan lang ang galawan. <laughs> Pero, wow. At ayun naman yung gusto ko. Mas gusto ko makita sa kanya yung simple lang kaysa doon sa yung kabog na kabog pagkatapos pagdating sa ano, ay wala naman palang ganda. Mm-hmm. So, good luck kay Maria Ahtisa Manalo. At sa mga hindi naniniwala kay Maria Ahtisa Manalo, okay lang yan. Panindigan na lang ninyo yan. <laughs> Charot! Dahil kapag once na umarag, umarangkada si Maria Ahtisa Manalo, for sure, papalakpak kayo at sasabihin ninyo, Philippines! O, oh, di ba? So, yun. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, syempre, maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!